May nagtanong, may pagkakaiba ba sa bisa ng branded at generic na gamot? As a pharmacist and nurse, let me clarify this. Ang bawat gamot ay binubuo ng dalawang pangunahing component. Una, ang active pharmaceutical ingredient o A P I. Ito ang pangunahing sangkap na nagbibigay ng therapeutic effect o lunas sa sakit. Pangalawa, ang mga tinatawag na excipients. Ito naman ang mga hindi aktibong sangkap na tumutulong sa stability, lasa, shelf life at kung paano naa-absorb ng katawan ang gamot. Kapag sinabing branded at generic, parehong gamot ang pinag-uusapan na may magkaparehong active pharmaceutical ingredient. Kaya sa bisa at epekto, dapat ay magkapareho. Basta't pareho itong rehistrado at aprobado ng F D A. Gayunpaman, maaaring magkaiba sila pagdating sa excipients. Ito ang dahilan kung bakit may ilang pasyente na mas hiyang sa isang brand kumpara sa iba, lalo na kung may allergy o sensitivity sa ilang components. Ngunit sa kabuuan, hindi nangangahulugan na mas mahina o mas mabisa ang isa sa kanila. Ang pinakamalaking pagkakaiba ay madalas nasa presyo, packaging at marketing. So to be clear, ang generic at branded na gamot ay pareho ang bisa basta't aprobado ng F D A. Kung nais mong makatipid ng hindi isinusugal ang kalidad, ang generic ay isang mahusay at practical na pagpipilian. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Para sa mga gamot tips, follow for more.